Ayan. Ah, dyan sa kilid pala mga boss. Ayan, may parang kambyada dyan. Good morning mga boss. Ah, meron tayong mga bagong unit dito na dating galing Japan. So iba to. Iba to sa mga transformer. Iba to, parang service type to. Tapos ang kanyang makina is nasa harapan na. Parang ser-, ah, parang service type na talaga. Tapos medyo may kalookalike siya sa mga transformer pero matangkad siya, matangkad. Tapos yung original na ah, gulong niya is fourteen. So ipapakita ko sa inyo mga boss ang bagong dating. Latest na latest, ah, galing Japan, ah, two thousand nine model. Um, maganda to, maganda to. Mas maganda pa sa inaasahan ko. So ngayon lang ako nakikita nito. So wala pa to sa ibang mga ano boss, mga mga yarda. So konti lang mga yarda na may ganito pa ngayon. So pakita ko sa inyo mga boss. So ayan na mga boss. Ayan, ayan na. Oops, ang ganda. So tingnan nyo dito. Ito yung sinasabi ko na nandito na sa harapan ang makina, makina niya. Ayan, kinabit na ni Boss Edgar ang kanyang mga grills. Ang ganda oh. So ito yung unit ni Boss Edgar. Ayan. Ginawa na dito sa ano, conversion section. Ayan. Ayan, Suzuki pa rin ito mga boss. Ayan. Ang ganda. Tingnan ang angas oh. Ang angas mga boss oh. Yan. Yan ang unit ni Boss Edgar ngayon oh. fourteen ang kanyang gulong. Tapos ayan, dinaw niya ang hood. So yan yung lo, angas oh. Yan yung harap niya. Suzuki. Ang pangalan nito Suzuki Palette. Palette boss no? Suzuki Palette. P A L E T T E. <clears throat> Pwede nyo i-search mga boss. Makita nyo sa Google. So ito pakita natin. Ayan. High-tech na high-tech na. Ah, keyless po ito mga boss, para sa inyong kaalaman po. Keyless na po ito. Tapos, ah, syempre, ah, since nandito sa harapan ang kanyang makina, so ah, service type na po ito. Nandito na po yung velocity niya. Wala na pong propeller mga boss. Kasi parang naka-sedan type tayo dito mga boss. Ayan. Ito yung sa wiper na tank. Tapos, ano to?
Brake, brake.
Ah, sa brake fluid.
Brake.
Ayan. Sa engine oil na ano, sa, sa engine.
Hmm,
Tapos dito ikabit yung kanyang battery.
Tapos ang makina nito boss, mga boss, is K six A, di ba boss? Ah, K six A. Tapos, yan oh. Ang ganda tingnan, no? Yan, ang kanyang radiator dito.
Double sensor kaya pa niya.
Ah, double sensor po ito mga boss. Tapos, um, dito na, nandito ang kanyang compressor. Yan, parang service type lang. Ayan, ito makikita natin. Pero napakaangas, maganda ang kanyang mga grills. Ito ang kanyang grills, oh. Ito. Ito. Lalo na pag kinabit to mga boss. Ayan. Ang ganda tingnan. Yun, oh, yun, oh. Yan. So, nakatayo na. Kakatayo lang nito. Tapos, uh, hindi pa natin na convert. So, update lang tayo mga, mga boss sa susunod na araw para sa tingnan natin pag matapos na nilang ma-convert. Ayan. Ang ganda. Ito yung mga door niya. Ito mga door niya. Ah. Ito. Tingnan nyo sa mga side mirror niya. Ayan. Pang D A seventeen. Maganda. Meron ng mga ilaw-ilaw para sa signal light ang kanyang side mirror. So malaki, uh, malaki ang kaibahan nito sa mga transformer kasi iba na yung location ng mga makina niya. Ayan. So ang tangkad, no? Oh, matangkad. Matangkad siya, tapos sa uh, medyo sa sa ilalim niya, sa base niya, dito sa may gulong, malapad na kaysa uh, mga transformer. So ito yung pinaka-latest mga boss. Ayan, tingnan natin dito. Ito yung compartment. Pasensya na, merong isang container dito. Uh, lagyan ito ng mga ng gasolina. Kung i Ayan. Ito yung compartment niya mga boss. Malaki na rin, malaki na rin. Kasya ang dalawang bata dito. Bali apat. Tigdadalawa dito, pikas. Right. Okay. Kada gilid. Ayan. Excited na si Boss Edgar, oh, para sa kanyang unit. Ito ang kanyang unit. Ayan. Ayun, uh, pinakita ko na sa inyo ang sa lo loob banda, tapos mga side doors, uh, grills or bumper, tapos yung makina niya. And lima lang, lima lang ang umabot dito sa amin, dito sa Pilipinas. Iwan ko sa ibang yarda, pero parang wala pa to sa ibang yarda.
So, coming pa sa kanila. Pero sa amin, meron ng lima. Ayan. So, ipakita ko sa inyo ang kanyang back door. Yan na. Tingnan nyo ang kanyang back door, guys. Dito pa lang sa likod makikita natin itong mga slot na dit, uh, niya dito. Ito yung ayan, yun, ito yung taillight niya. Yan. Yan yung taillight niya. So parang kahawig sa mga um, Honda na mga latest ngayon. Uh, nandyan ang mga ano, uh, taillight niya. Tsaka yung Montero. Yan. Tapos pakita natin sa inyo ang kanyang backdoor ito. Backdoor. So ito yung katibayan guys na palette talaga ito kasi may em, uh, emblem pa. Yan, palette. So kay ito kanyang backdoor. Napakaangas par. Eh. Napakaangas. Napakaangas. Ayan oh. So silipin natin dito mga boss. Ayan. Pure. Purong-puro. Glass, uh, full glass dito mga boss. Nakasagad dito hanggang dito sa kabilang dulo. Ayan. Full glass yan mga boss. Tapos imagine niyo, uh, nandito ang kanyang taillight sa gilid, katabi ng glass hanggang dyan, hanggang dyan. Ayan, ang angas mga koy. Mga boss. Ayan, tingnan nyo. So, update tayo sa susunod na araw mga boss. Tingnan natin kung ano ang kanyang kabuuang design talaga at saka forma. Pag naikabit na tong mga backdoor, tong backdoor, yung mga upuan, tapos grills, lahat-lahat uh, i-update ko kayo mga boss pagkatapos nitong conversion. So, naka captain set na. Naka captain set. Uh, ayan. Captain seat. Captain seat ito mga boss. Maganda, maganda. Mm-hmm. Ang ganda oh. Yan, fourteen na gulong. Pero mas maangas to pag kabitan natin ng size fifteen. Tsaka i-outer natin.
Tapos, ang kagandahan nito mga boss is parang transformer lang din na minivan ang kanyang uh, upuan dito. Kasi pag finold mo, ayan, level na level sa sa likuran na flooring, sa compartment na flooring. Ayan o. Oh. So level pa rin. Hindi gaya ng ibang mga sasakyan na di siya level. Ma-fold lang siya dito sa kanyang likuran pero hindi siya ma-level. So ito yung kagandahan ng Suzuki. Kasi yan, level na level ang kanyang mga kanyang upuan pag pinold mo. Wow! Ang ganda oh. Yan pala yung kalabasan pag ah, yan pala ang pag tamang pagkabit mga boss. Ang ganda oh. Yun na yun. Ah! Captain said. Ah, okay. Okay, okay. Yan. Napaka-easy. Easy lang boss, no? Ayan. Ganda oh. Pangdalawa, pandalawahang passenger dito sa baba. Ah, sa likod.
Balik natin sa ilalim.
Balik natin sa ilalim. Tapos ganyan lang. Back, may hugutin dyan sa ilalim. Ah, kilid.
Ah, dire.
Ayan. Ah, dyan sa kilid pala mga boss. Ayan, may parang kambyada dyan. Ah, ayan. Hugutin natin. Ayan. So, level na level. So, pag ganyan, pag may mga karga kayo, so parang transformer lang din mga boss. Ayan na. Ito yung kalabasan pag i-fold natin yung dalawang upuan. Tapos pwede kayong magkarga dito ng mga bisikleta, mga karton, na kahit anong mga gusto nyong ilagay dyan. And hindi pa ito na-convert. So ipakita natin yung update natin sa susunod na part. Sa part two, pakita natin pagkatapos nito ma-convert at maikabit lahat. Yung mga grills, back door, mga side doors, and upuan. Thank you, thank you mga boss. Thank you mga boss. Uh, yun lang muna yung ipapakita natin. And next uh, episode natin o part natin is ipapakita ko yung nakakabit na lahat. And of course, huwag kalimutan mag-like, share, and, sub- and subscribe. And para sa susunod natin na mga video. So, yun lang muna boss. Thank you and God bless!